Isang 32 anyos na lalaki ang inaresto ng pinagsanib na operatiba ng kapulisan makaraan na magpalabas ang korte ng arrest warrant laban dito sa Barangay Bacal 3, Talavera, Nueva Ecija nitong Miyerkules, March 6, 2024. Sa report ng pulisya, ganap na alas 10:50 ng umaga kahapon nang ikasa ang isang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng kapulisan sa pamumuno ni Acting Chief of Police, Police Major Domingo A. Resma Jr. Sa ulat ni Resma kay Nueva Ecija Director, Police Colonel Richard Caballero, kinilala ang di umano'y suspect na si Michael Dennis Ryan Tamayo E. Mariano, binata, residente ng Barangay Bacal 3, nasabing lugar. Ayon sa pulisya, ang suspect ay naaresto sa bisa ng bitbit na warrant of arrest sa di umano'y reklamong Qualified Trespass to Dwelling inisyu sa 3rd Judicial Region, MTCC, Science City of Muñoz, Nueva Ecija, pinetsahan noong January 22, 2024 at may piyansa sa halagang 36,000 pesos. Pansamantala, ang suspect ay nasa custodial facility ng Talavera Municipal Police Station. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.